Ayan, tapos tingnan mo yung gulong.
Sting.
Ito, bike.
Electric fan.
Ito, pedal.
Bike.
Bata.
Ang electric fan ay ginagamit para sa mga batang inaantok at walang ilaw.
Pag brown out, kuryente, brown out kasi.
Brownout.
Buti nilang may Sting ako para ako'y lumakas. Kahit magdamag, lalaban ako.
Malunggay na sinabi malunggay. Lumilipad-lipad pa ang buhok niya.
Sting na may malunggay.
Mabisa ang Sting malunggay.
Panlaban sa brown out.
Electric fan. Akala nyo electric fan, no? Tama kayo dyan. Pero ito ay tinatawag na electric fan bicycle. Kailangan ng bata.
Tutok mo. Ito, ayan ha.
Nakikita niyo ba yan?
Ayan, ini.
Yan ay gawa sa karton.
Karton.
Pira-pirasong karton na pinaikot at ang kanyang makina ay nagsisilbing pedal.
Yan. Para makalikha ng ito. Pedal. Dahil sa gasolina,
At ang gasolina at kuryente ay Sting.
Sting. Sting pangpalakas. 24 oras.
Para sa mga batang iyak ng iyak
Dahil hindi natutulog ang tagapagpadyak.
dahil hindi natutulog ang tagapagpadyak 24 oras.
Sting ang kailangan.
Sting, malunggay.
Okay na. Okay na.